Mo bang makapag-participate sa mga free airdrop pero hindi mo alam kung ano ang gagawin? No problem, dahil sa videong ito, tuturuan kita kung paano ang gagawin at kung paano din makapag-participate dito sa mga free airdrop tulad nitong si Satoshi ng libre lang. Wala kang babayaran maski na piso. Balikan muna natin noong year twenty twenty-two ay gumawa ako ng tutorial tungkol dito kay Core kung paano mag-mine dito ng libre lang. Uh, sinend ko nga pa ito sa mga G Cs at nilagay ko ito sa aking, uh, description box ng video na ginawa ko noong year twenty twenty-two at marami namang hindi naniwala at pinagtawanan pa ako dahil isa daw itong scam. Pero tingnan nyo ngayon, dahil noong February year twenty twenty-three ay nilaunch ni Core Dao ang kanilang token which is iting itong Core. At alam mo ba na umabot ito sa presyong forty dollars. forty dollars ang kanyang all-time high pagkatapos itong nilaunch. Imagine kung isa ka sa mga nakapanood ng aking video noong year twenty twenty-two at nakapag-mine at nag-hold ng Core, ay malamang kumita ka na din. Pero huwag mag-alala dahil sa videong ito ay meron na naman tayong panibagong opportunity dahil itong si Satoshi Core Dao ay meron na namang ino-offer na free airdrop at saka mga giveaway. Itong sa giveaway nila, makakatanggap ka dito ng Core minus one. Noon yung pinakita ko sa tutorial is itong Core ang miminahin natin. Ngayon naman, itong Core naman ang matatanggap natin sa kanilang mga giveaways. Hindi na natin siya matatanggap sa pagmimina, matatanggap natin siya kapag nag-participate tayo sa mga free giveaways. Okay? So paano ba mag-participate dito? So para makapag-participate ka dito, ang una mong gagawin ay mag-register ka lang dito kay Satoshi Core. So paano bang mag-register dito? So napakadali lang mag-register dito. Ang gagawin mo lang ay i-click mo ang link sa may description box or sa may comment section para hindi ka na mahirapan. Pagkatapos mong makapag-register, ay i-download mo itong Satoshi Core sa Play Store. Pagkatapos mo naman ma-download, ay mag-login ka lang dito at tapos ay makakapag-participate ka na sa kanilang free airdrop. Okay?
So maraming ino-offer ito si Satoshi Core na mga free tokens. Ayan. Pero ang mga tokens na to sa ngayon is for testing lang. But in the future, meron na tayong makukuhang mga free airdrop tokens na magkakaroon ng value in the future. So ang kailangan lang natin gawin ay mag-participate muna dito sa testing free airdrop tokens nila. Ayan, tulad nito, i-claim ko ayan. Ayan, ito yung aking mga na-accumulate na mga tokens. Ayan. Ito ngayon yung aking mga balances. Tapos ito naman ang aking rewards na core minus one. Tapos naman, isa sa mga paraan dito para makapag-accumulate ka ng core minus one is pwede kang mag-participate dito sa kanilang giveaway. So napakaraming nakatanggap ng kanilang mga rewards sa kanilang giveaway. Ang pinaka-maximum na matatanggap mo dito is eight hundred eighty-eight core minus one. Okay? So paano ba mag-participate dito? So kaila-, para makapag-participate ka dito is kailangan makakuha ka ng votes. Okay? So minimum at least one hundred votes. So paano ba makaka So paano ba makakuha ng free votes? Para ka, para makakuha ka ng free votes ay kailangan mo mag-recruit ng miner. Okay? So kailangan mo mag-recruit through your referral link. So hindi mo naman kailangan na pilitin ang iyong friend na, uh, i-invite mo. So pwedeng mag-post ka lang sa Facebook or kung may YouTube channel ka, may groups, eh doon mo lang isend para makapag-participate ka dito at manalo din ng core minus one. Okay? So imagine if, uh, nakaisa ka sa mga nakakuha nitong eight hundred eighty-eight core, tapos umabot din sa pag nilaunch na nila itong core minus one na token is imagine if aabot din siya sa price tulad ni Core na umabot sa price na forty dollars. So eight hundred eighty-eight times forty dollars is ikaw na ang bahalang magkwenta. Okay? So ang kailangan mo lang dito is patience, tapos magtiyaga ka lang na mag-ipon ng core nang sa ganun in the future kapag nag-launch na ito ay makakakuha ka na ng real cash. Okay? So ganun lang kadali, hindi mo na kailangan pahirapan pa ang iyong self. So ano pang hinihintay mo? Mag-participate ka na now.